Hello mga kabebe! Kumusta kayo dyan mga kamamshis? Kumusta ang inyong mga bebe? Ayan ang ating baby Kiel, tulog na tulog. Sana lahat ay goods at healthy ang lahat ng inyong mga bebe. O, di ba?
Hindi ha.
Kasi yan naman talaga ang kaligayahan natin mga mamshi.
10 months pataas yan nakalagay.
Yung lagi makita natin na happy and healthy ang ating baby.
Kel Kel! Hello, Kel Kel!
O, ayan, ang ating baby Kiel, nagkawkaw na sa ilog.
First ilog niyan.
Yan ang kanyang first ilog.
Yan, ang ganda po ng ilog dito.
O, di ba? Yan ang kanyang first experience sa ilog at feel na feel niya talaga ang water.
Kaya lang medyo kailangan mag-ingat at medyo malalim.
Sobrang lamig ng water niyan mga kabebe at gustong-gusto ni Baby Kiel.
Pero maganda.
Diba?
Papa yung bitbit mo para hindi mabasa.
Talagang ganyan ang mga babies, tuwang-tuwa sila sa water. Palibasa matagal silang tumira sa water sa loob ng ating sinapupunan. Charis! <laughs> Ayan, ganyan sila kumain. Hayaan natin magkalat sila. Messy talaga silang kumain. Pabayaan lang natin. At part ng journey nila yan, part ng development nila yan.
Kayang kumain ni Kiel.
So, hayaan lang natin magkalat ang ating mga bebe.
Oh, may tulala.
Dahil magti 10 months natin yung baby Kiel, kaya malakas na siyang kumain.
Tulalay. Put it on.
Ayan. So, yan yung mga libangan niya talaga. Manood ng TV si Rachel. So, wag natin siyang panonoodin ng mga walang sounds.
Blippi. Kiel, Kiel na pogi.
Diba? Kung manonood siya ng TV, is bigyan natin ng limitation.
Oh, sarap ng upo ah.
So, may time ng bedtime niya.
Munting syokoy.
Pag bedtime na, bawal lang manood, ganon.
Na pogi. Ano pinaka-poging syokoy?
Ayun yung maliligo siya. So, bago siya maligo, nag-play muna.
Ayan.
O, ayun na siya.
Wow!
Sa bathtub na.
Oh, lagyan natin ng water.
<laughs> Diba?
Put water.
So, pilitin natin na si baby, kasanayan niya na kapag matutulog na, matutulog na talaga.
Hihi, oh. Nako. Water. Yee!
Wala ng TV.
Yee!
Ganon. At kung panonoodin natin siya ng TV, make sure na may mga lessons, may sounds, may mga matututunan si baby. Huwag mga cartoons na walang mga language or walang mga sounds, ganon.
Hello, Kiel Kiel.
<clears throat> I mean, hindi nagsasalita. <laughs> Ganon. Kalurky kayo.
Bo? Papakit pa yan.
Ayan. Favorite niyang toys yan kasi na-amaze siya dun sa sounds.
Oh, nakapang Christmas ka, Kiel. <laughs> Good morning, little reindeer.
Ang mga babies talaga mahilig sa mga sounds, mga kamamshis, di ba, no? Ayun. And syempre, mahilig sila sa mga colorful.
Kiel Kiel. Good morning, baby Kiel.
Pero ito si Kiel, sa totoo lang, mabilis magsawa sa mga toys.
How are you?
Konting play lang niya yan, mamaya ayaw na niya talaga.
Happy 10 months. Wala, nawawala si Kiel sa bathtub.
Iwanan na niya yan, iba yung gusto niya. Mas gusto niya laruin yung mga takip ng kaserola, tabo, remote, cellphone.
Asan kaya yun? Eh. Anong ginagawa mo dyan, Kel Kel?
Oo, yung mga hindi toys, yun yung gusto niya laruin. Yung mga toys, naku, pag konting play lang niya, ayaw na niya.
<laughs> Bakit nandiyan ka na sa timba? Tuwa siya sa pinapanood.
<laughs> Ewan ko ba, ganyan siguro talaga, di ba? So, ayun, mga kabebe, sundan lang po natin ang journey ng ating baby Kiel.
Hello, baby Kiel. Kiel. Kiel, Kiel.
Kasi nakaka-amaze naman talagang pagmasdan siya sa araw-araw, yung pagbabago niya sa araw-araw, yung mga changes niya.
Ang ginagawa mong donut?
At habang lumalaki siya, lalo siyang pa-cute ng pa-cute, nakakagigil.
<laughs> Kiel, ba't mo kinakagat na yan? Donut ba yan?
O, di ba mga mamshies, mga kabebe?
Ganun yan ako, lalagay mo siya dito. Dali.
See you! Thank you!